Hello mga bossing. Uh, react lang tayo dun sa isang radio uh, broadcaster na pinaslang dyan sa may Misamis. Nako, bumalik na po talaga ang mga uh, masasamang gawi sa Pilipinas. Ang target na po nila ngayon ay yung mga uh, broadcasters, newscasters. Kita nyo naman, just recently, ang Banateros eh balak kasuhan dahil uh, magbibigay tayo ng platform dun sa mga tao na uh, hindi pinapansin ng media. And um, eto, uh, meron na naman tayong uh, kapatid sa media na sumalangit ang <laughs> kaluluwa dahil uh, sa hindi natin malalamang reason, rason. Pero ang nakakatakot dyan is, dati yung mga uh, masasamang loob, inaantay ka or sino-surveillance ka pa. Katulad ng nangyari kay uh, Percy Lapid, di ba napansin nyo naman na parang alam yung mga galaw niya. So eto naman ngayon, my goodness, hindi na sila makapag-antay. Nagmamadali sila mga bossing. Pinasok pa nila sa loob ng bahay at doon pinaslang. Sino na naman kaya na politiko ang uh, sisisihin nila dyan sa pagkamatay ng uh, kapatid natin sa broadcasting? Sino man kaya ang kanilang uh, uh, sisisihin dyan? Sino naman kaya ang kalaban nila sa politika ang uh, ano nila dyan, <laughs> gagawin nilang fall guy? Abangan natin mga bossing ang susunod na mga istorya dyan sa ano na yan, krimen na yan. But anyways, nakakatakot. Nakita nyo naman, pinasok din sa bahay. Tingnan natin kung bibigyan ito ng uh, pansin ng uh, katulad ng pagbigay ng pansin or ng attention, sobra-sobrang attention sa pagkamatay ng uh, Gobernador uh, Degamo dyan sa Negros Oriental. Kita nyo naman, yung Negros sa Negros Oriental, pinasok din sa bahay. Pero ito talaga, pinasok sa bahay, alam yung loob ng bahay, as in, alam kung saan nag-feed, nag-live feed itong uh, broadcaster na ito na namatay. So sumalangit nawa ang kaluluwa ni brother at sana mahuli yung totoong pumatay dyan sa mamang yan. Hindi yung fall guy na naman, hindi yung maituturo na naman ng mga politiko. Ayan. So ingat-ingat lagi sa mga kapatid natin sa pagbatikos. Uh, hindi nila naiintindihan ang ating ginagawa ay para sa kanilang ano rin, sa kanilang uh, improvement din. No? Hindi sila marunong tumanggap ng constructive criticism ngayon. Kaya uh, ang pinaka way nila of uh, answering yung ating mga batikos eh ayan, mga ganitong klase ng krimen. So ingat-ingat mga banateros at lahat ng mga critical sa mga maling nangyayari sa bayan.